Ay.
Wala nga.
Ay, siya nga ano.
Yan ay nung umisay wala, at kami naninilong day wala, basta ka ba eh. Talaga mayroon pa dito.
Ah, ari po ba pinaglunuhan?
Oo.
Ay, hindi ko nakikita. Ari, ako pabalik-balik dito.
<laughs> Hindi na. Nung isang araw wala pa yan dyan yan, oh.
Tamo, chong. Ay, oo, at no, nagtabas ah.
Nung kami naninilong dyan, wala yan ay.
Ha?
Nung kami naninilong nung nagagamas.
Saan kaya nagtitira din eh?
Ewan ko.
Pre, wala pa yan.
Nakita ko nung isang araw, sabi ko, may pinaglunan din oh.
Ba't pinaglunuhan? Ay, kundi ba?
Kaya ako din nagtatapak ako hindi dumaan.
Huwag ka tutungtong pala sa ganito, baka nasa lalim.
Oo, wag kang ano sa gayan, wag kang babawi sa gayan.
Ay, ibig sabihin, hawa naman na, saan kaya natago?
Ay, nasa mga butas-butas yun.
Nagpapainit.
Kaya nakakatakot din ay ano ho.
Oo. Kaya ako din natatapat, ako takot umano doon ay.
Ay, oo.
Di ba naman ako sukal? May kitahawan nga ni Mio kahapon yung nakanting.
Ay, malaki na ari.
Malaki na nga eh, gabaraso na yan.
Oh.
Ha?
Naman dito, puro cobra.
Ha?
Puro kubra, ari, kubra ayo.
Mm-hmm.
Ay, sino po nakakita na rin?
Ako, nakita ko, ano kami ni Mio.
Ari, masakit na ang kagat.
Eh, masakit ba? <laughs>
<laughs>
Yun nga ang inuulit ko yung taga Rizal ay.
Ay.
Natuka ng ahas.
Oh.
Ay, patay.
Ay, maaari.
Yung bang, hindi ko ba na-istorya siya, yung na CR?
Hindi, saan lugar?
Sa amin sa Rizal, yung biyanan ng bayo ni Gilbert.
Rizal po ba? Ang Laguna ba?
Kaya, sa Pinyahan.
Pililla Rizal. Oo.
Hindi may bahay sa ganitong linang.
Oh.
Ay di ang banyo na may makawakawayan lang. Ay na corner.
Oo. Ah.
Saan nasa loob ng banyo at na CR?
Ah, hindi nakaalis.
Ay pa, ay hindi na. Eh patay.
Walang nga.
Ito ay nakagat yan.
55 banyos lang.
Bata pa. Babae po lalaki.
Lalaki. Nag-ano nga ng pinya.
Nagtitinda.
Naghahalaman ng pinya sa linang. Kasi ba? Kaya si Gilbert ay galing doon nung linggo, anong gabi.
Ah, kaanak po ba nila?
Biyan na nung kapatid ni Missy.
Ah.
Ay pinsa mga pinsanin.
Kakatakot eh. Baka may kubra din sa mga ganagan.
Aba ginawa hinuka yung banyo.
Oh.
At sinira yung inidoro. Ayan, doon nadali yung ahas na nasa loob.
Marami po.
Ay hindi yung napatay na yung isang ano.
Uy, isa. Hindi, marami yung asa na hukay.
Baka isa lang. Pero yun daw naman talaga may napatay ng dalawa doon cobra.
Ah.
Yung itim. Ay di lumipat ng bahay.
What?
Abay na doon daw pala naman sa <laughs> CR na.
Kaya nga ho sinilbang ko yun ah.
Oh.
Ay may ahas nga.
Saan?
Ayan, sinisilbang ko yung mga lumpukan ano po.
Oo.
Ang dami namang itlog na na.
Walang Diyo. Sisilbang ko na bago umulan.
Hindi ang sabi daw eh, nanato ko nakagat. Sabi di dalit ako masama ang lasa. Eh, mga nalalakad daw lang nung tayo mga tsotsa yung batong yun eh, bumula ng bibig.
Ay, di ganun po talaga, ahas ah.
Ay, ala, patay agad. Hindi na nakayo. Sabi mo nadala sa hindi.
Ay, ang lakas ng tama noon.
Malakas ang tama.
Kung saan po ba'y diin, kumbaga tudo.
Oh, pagka may talagang Tuklaw.
Tuklaw ha?
Talagang tuklaw.
Talagang tuklaw, ano po? Na ay kung ano hindi mo itinuro sa akin, hindi ko makikita.
Hindi mo kita yan.
Hindi ho. Yan po, balat ng...
Nakakita ba dyan, hinipo pa yan ni Miyo kahapon.
Ay, hindi ko ako hipo. Baka rin may naiwanan pang maliit na kamandag ay. Kakawa. Aba ay oh. Sisilbang ko yan, yan. Narin nila ngayon, ano po?
Ha? Baka nasa mga bato-bato hanggang ganyan.
Nakikinig baka sa atin eh. Sabi tayo may balak rin mga ari sa akin ah. Ano ho kaya? May balak sabihin.
Ewan.
Sisigaan ko aray, baka nakabayokot din eh ah. Kaya ho sinisilbang ko nga yan at ay talaga.
Oo.
Maigit tuyo pa.
Oo, yan. Naubo na nga ulit.
Sisigaan po natin. Ko na rin ari. Pwede ba din na magsilab? Sisindihan ko na rin. Timbunin po na konti, baka pagdukot mo yung naroon ah. Saka-saka na isip pag nakakita na ng ahas ay ano. Yan, dyan, buntunin mo po din, Chong. Yan, ilang halapawin mo yan. Baka nga narito. Kakatakot din naman ay.
Diyan sa manggahan.
Sa mangga, ano, tayo paunat-unat pa ma.
Gawa ng batuhan wala.
Aray ko, init. Akala ko wala na paghawa na ay. Yung pala, ano po?
Ay, may nalabas at nagpapaaraw.
Talaga nagkukusang lumabas.
Oo, papainit.
Yan, ayos na yan. Doon sa kabilang kanto. Ayun po, tayo po ay kumbaga biglaan ng pagsisiga na rin. At gawa ho ng may nakikita ng ahas eh. At ang isa pa, patunay na dyan na tira sila, ay meron ng mga pinagbalatan po. Oh. Ay talagang. Oh. Pero malaki na rin, oh. Yan, oh. Nariyan lang sa sulib-sulib diyan. Tingnan mo po, baka naman din nakayukad. Ha? Delikado, delicates.
Aray. Palay masakit din ang kagat. Patay, ano. Abay, hawang-hawa na. Ba't sa pilapil pa rin na tira, ano?
Eh, nandiyan lang sa kanila ng hinggan.
Walang diyan. Naamoy ng aso yung ano, pag kinadali na yan ay. Ari pala'y <laughs> siguro nga meron din eh.
Yan, mga pag-isang baka mo yan. Wala haba pa na.
Pagkahaba, ano po? Hindi mawawala ng ari ko din eh. Wari ko dinig tayo nitong ahas na ito. Ano ka narilaang ho yun? Ha?
Ay, di, kita man di yan lagi kayo naka.
Ari baka lungga-lungga ari ano ho. Ari pa yung ating dadalhin ari likod ng may mangga. Pat ako na ninervyos.
Kaya pag ako nag-spray, dinadamay ko na ito ah.
Nakatingin ka.
Ay, ini-spray ko talaga pag madamo.
Ay, oo. Diyan ho nanggaling yung ahas, baka kimadali. Dito. Ha? Ah, ubos naman ang daga niya, mga ahas na yan. Ano ho?
Kaya dito hindi kasi madaga. Nada.
Eh, ahas naman. Tingnan mo po at baka. Pagkatakot sa ahas. Pagkakatakot sa ahas. Pagkakatakot. Ay, di po pati nakatira sa ilalim. Di ni nakakuha sa ilalim na ari. Yung bang hindi mo inaasahan, hindi mo makita, ano po? Ay, talaga sa mga sulok-sulok na aray. Atin pong sinigaan at tinitirhan ng ahas. Baka hindi ho natin inaasahan ay isang pagkakamali ay.
Patabarin ho sana yung ano ay. Eh.